Mabubusog ka na sa Overload Pares o di kaya naman sa Sizzling Sisig Bagnet na naka-unli rice, unli soup at may free soft drink, may chance ka pa manalo ng brand new na motor. Ayos, di ba? Ayan nga ang pa-thank you ng talaga namang dinarayo at pinipilahang Mr. Pares sa lahat ng mga tumatangkilik sa kanilang kainan. Naispatan nga natin ito sa number 92 Mother Ignacia Avenue, corner Timog Avenue, Quezon City na open daily 24 oras non-stop para serbisyohan ng kanilang mga parokyano. Ang laki nga ng kanilang kainan at ang maganda pa rito ay meron pa silang parking space para sa mga kotse at motor ng kanilang mga customers. Malinis at maaliwalas din dito na maluwag mula loob hanggang labas. Meron sila ritong Pares Bagnet, Classic Pares at Pares Mami, at Fried Chicken at Sizzling Sisig Bagnet. May dalawang klase ng sabaw sila rito, isang malapot at isang bulalo style na sabaw. Meron din sila ritong mango tapioca, sagot gulaman, at pandan tapioca. Napadayo kami rito dahil nabalitaan ko na may chance ka manalo rito ng brand new Yamaha Aerox 2024 kung order ka ng kanilang Mr. Overload na 250 pesos na merong bone marrow, beef chunks, chicharon bulaklak at lechon bagnet na may one raffle ticket. O di kaya naman ang sisig pare na sizzling sisig bagnet na 250 pesos na may one raffle ticket din. At kung crispy pata pares at crispy ulo pares overload na for sharing naman ang i-avail nyo ay meron na kayong 4 at 5 raffle tickets. Mga naka-unli rice, unli soup at may free soft drink na yung mga yan. I-follow nyo lang ang kanilang Facebook page, Mr. Pares, para sa full raffle mechanics. Umorder kami ng Mr. Overload at sizzling sisig nila para makasali. Malay natin manalo, di ba? Alam ko na natatakam na kayo, kaya naman tara, kain na mga tol!
Yun mga tol, nandito nga tayo sa Mr. Pares at itatry natin yung kanilang Mr. Overload dito na merong bone marrow, merong beef chunks, tapos merong bagnet. Then meron din daw to dapat na chicharon bulaklak, yun nga lang hindi available ngayon. So dinagdagan na lang nila yung kanilang lechon bagnet dito, yon. Unlimited rice and unlimited soup na rin to. Tapos may kasama ng one free soft drink for only 250 pesos. Tatry din natin dito mga tol yung 250 pesos nila na sizzling sisig. Ayan o, sisig bagnet to mga tol. Oh. Ang dami ng serving. Naka-unlimited rice din to, tapos unlimited soup, and may one free soft drink din. Tapos may chance din kayo manalo dito ng motor Aerox mga tol, sa mga overload nila na menu. Una natin try mga tol yung kanilang Mr. Overload. Ayan o. Ayan o, try natin yung kanilang beef chunk. Lambot. Ang lambot ng beef. Yung sabaw nila malasa na. Pero nasa inyo na lang kung lalagyan nyo ng iba pang condiments. May mga available naman sila dito ng condiments. Yung bag nito.
Grabe, ang lutong. Ang lutong ng ano, balat. Tapos yung laman niya, lambot din. Ito perfect bite mga tol. Beef chunk and bagnet. Solid. Sarap ng sabaw kahit walang timpla na ano, ibang condiment. Panalo. Yan, tapos may kasama pang bone marrow mga tol. Oh. Ayun, oh. Cheers! Sarap ng bone marrow, solid. Ito naman try natin mga tol yung kanilang sizzling sisig. Oh. Ayan, 250 pesos. Ang dami ng serving. Grabe. Sobrang crispy. Perfect sa rice yung kanilang sa sizzling sisig. Ayan. Ano. Goods na goods.
Kaya naman isama na ang pamilya at barkada dito sa Mr. Pares para matry ang masarap na Overload Pares at crispy sizzling bagnet. Hindi ka lang mabubusog, may chance ka pang manalo ng brand new na motor na idodraw sa November 30, 2024. May mga pa-consolation prize din na talaga namang goods na goods.